Ang sex pala, nasa edad ang basihan. Pag tumungtong ka ng 18 to 25, para kang electrician. Konting ground, nginig agad. Tapos pag umidad ka ng 26 to 35, para na kang karpintero, grabe makapukpok. Pag umidad ka naman ng 36 to 45, para ka ng mason. Mas marami na yung himas.
Yun! Tama ka dyan.
At pag umidad ka naman ng 46 to 55, para ka na lang venture. Romansa na lang yung inaasahan. Pag tumungtong ka naman ng 56 to 65, para ka na lang foreman. Patanaw-tanaw na lang.
Ganun ba yun?
Eto na yung nakakatakot. Dahil pagtungtong mo ng 66 to 75, para ka ng engineer. Paplano-plano na lang.
Oo. Galing mo talaga, Net. Mukhang may experience ka na, ah.